Hoy! Sino nang gugulo dyan?
Diyan ka muna. Magtinda ka. Ah, Garaposa.
Ah, sige po.
Bantayan mo to ang tindahan ko. Huwag kang magpapautang, ha.
Mm-hmm.
Kapag nagpautang ka, ikakaltas ko yan sa sahod mo.
Sige pa, wag ako. Ah, sige nang.
Bay- huwag kang magpapautang ng alak. Bibili mo, pupunta mo na ang Bulacan. May kukunin ako, ha.
Ah, ah, sige po, Mang Kanor.
Diyan ka muna. Siyempre, entertain mo rin mga bisita mo, ha.
Ah, sige po.
Oo, ha. Diyan ka muna.
Sige, bye-bye, Mang Kanor.
Panyero!
Ah, ano panyero?
Eh, sino ba kayo?
Ay.
Hindi. Punta pa tayo doon, no? Dito pa tayo, no?
Oo, sige, magbabanlaw tayo.
Oh, tara, tara, tara. Ah. Aba, ah, may maganda pala doon ah. Pamukha ni Ivana. Oh.
Diyan, panyero.
Hello, Miss Maganda. Maganda.
Ay.
Pwede bang minod din, ha?
At ano pwede, sige po kayo dyan.
Ikaw ba yung... Ikaw ba yung tinderang bago ni Mang Kanor?
Ay, kahit na pogi ka, alam mo kasi, pag may binilin yung tao, ginagawa ko. Ang bilin kasi naman Kanor, hindi ako magpapautang.
Paano ba yan, mga pare? Ayaw tayo pautahan ng magandang tinderang ito.
Ikaw talaga ang padre. Ilong-ilong ka na talaga. Hindi na maganda yun eh.
Ako nang bahala sa kanya. Pera lang ang pag-uusapan. Ako nang bahala sa kanya.
Ay, sir, wala namang ganyan, ha? Kahit na anong sabihin nyo, binilin kasi sa akin ni Mang Kanor eh, bawal ang utang. Huwag nyo naman akong takutin, baka tumakbo ako, wala nang magbabantay rito.
Aba, sa totoo lang, kami natatakot sa'yo eh. Nawawala nga yung lasing namin eh. Sa may itsura mo.
Oo nga, pare, tama ka. Kami nga natatakot sa'yo, Garaposa. Tapos, sinasabi mong ikaw natatakot sa amin?
Ay mga sir, wag naman pong ganyan, ninenervous na po ako sa ginagawa ninyo, eh. Sinisigawan niyo po ako. Tatawagin ko si Mang Kanor, bahala kayo.
Wala kami pakialam. Tawagin mo pa si Mang Kanor. Sino ang tatawagin mo? Kahit mga superhero pa yan. Walang tatalo sa amin mga kumpanyero ko.
Ay, wag naman po. Tatawagan ko na nga si Mang Kanor.
Oh, bakit?
Tagkul, tagkul, pumunta ka na rito. Dito sa tindahan ni Mang Kanor. Sige na, please, asap.
Papunta na ako dyan, sige. Manta kayo sa akin.
Ay, wagang bay. Hoy! Sino nanggugulo dyan?
Balsot!
Yan ba yung superhero daw?
Hoy! Anong gusto niyo mangyari?
Tadyakan kita dyan eh! Balsot!
Hoy, mga tao kayo! Pinagtiritripan niyo ba ako?
Ikaw ba si Cardo Dalisay?
Hindi ako si Cardo, bakit? Ako si Dagol!
Sino ang Dagol? Dagol Dalisay?
Hindi! Dagol Versosa! Pinagtitripan niyo ba ako? Ito, isang palo kayo! Walang niya kayo? Kahit kayo sa tubig, hindi kayo pala naliligo, kaya namabaho nyo. Mga tagsyapo kayo!